Magandang magandang umaga sa lahat ng mga kabungal. Welcome to my YouTube channel. At meron na naman akong bagong vlog na siguradong magugustuhan ninyo at siguradong talagang aabangan ninyo at panonoodin ninyo ang video ito hanggang matapos dahil ito ay tungkol sa pagsahod mo sa YouTube. Dahil kung ikaw ay hindi mo pa alam kung paano ka sasahod kay YouTube sa mga ginagawa mong vlog, dapat panoorin mo ang video ito dahil nilaan ko talaga ang video ito para sa iyo dahil marami nang nagre-request sa akin na gawin ko daw kung paano makakasahod kay YouTube. At kung ikaw ay interesado sa video ito, dapat panoorin mo. Ano bang hinihintay mo? Tara na mga ka-idol, mga kabungal, let's go!
Siguro naman lahat kayo meron kayong apps na Chrome sa inyong screen ng inyong cellphone. Kaya kung meron, pakiklik na lang ang inyong Chrome na apps sa inyong cellphone. Hanapin nyo lang dyan, scroll, scroll nyo para makita ninyo ang inyong Chrome. At pag nakita na ninyo ang inyong Chrome, ayun, at pakiklik na lang din. Yan, i-click nyo. Tapos, pupunta kayo sa search of type U R L. At dahil meron akong Google AdSense, i-click ko na lang yung tinuturo ng arrow. Yan ang aking nakasave na Google AdSense. At kung wala pa kayong Google AdSense, mag-type kayo sa search of type U R L ng Google AdSense. Ayan, paki-click na lang din. So, ayun. At na-click na natin. Sa itinuturo ng arrow sa upper side ng left side, merong three dot dyan, yung tatlong guhit. At yan ang pakiklik ninyo. So, i-click na lang natin ang tatlong guhit na yan, na tatlong dot, para dalhin tayo sa payment. At kung na-click na ninyo ang tatlong dot na yan, so lalabas dyan yung payment information. So, pakiklik na lang din yung itinuturo ng arrow ang payment para dalhin tayo sa payment information. So, sa payment na yan, sa baba, merong payment information dyan. Ayun, yung itinuturo ng pangalawang arrow na yan, yan ang payment information. So, guys, pakiklik na rin din. Ayan, na-click nyo na. So, nang ma-click na natin, nandito na tayo sa payment information. At sa box na yan na itinuturo ng arrow, merong Google payment dyan ng Google AdSense ng payment method, yung itinuturo ng arrow na yan. So, yan ang paki-click natin. So, i-click nyo yan, yan yung Google AdSense ng Philippines. So, kailangan natin dyan yung payment account ng Google AdSense ng YouTube. YouTube ang nakalagay dyan sa baba dapat. So, ayan, i-click natin. Ayun, makikita ninyo, merong YouTube yung nasa baba, Philippines, U S dollar, YouTube. Yan ang ating i-click upang makita natin ang threshold na sahod natin kay YouTube. So, pakiclick nyo lang yan, yung itinuturo ng arrow na yan, para dalhin tayo sa threshold. So, ayun, at na-click nyo na ang ating U S dollar. Ayun guys, ito yung earnings ng ating threshold na one hundred na kailangan makota natin o mabuo natin na one hundred. Ayan ang aking sahod guys. Makikita ninyo sa kulay blue na yan na loading na mahaba at merong S na U S dollar at one hundred seven point five eight. Yan ang aking sinahod guys sa loob ng dalawang buwan. Ayan, dahil medyo mahina ang aking mga views o hindi gano'n napapanood, kaya medyo mababa lang ang bigay sa akin ng YouTube. So ayan, at how you get paid, yan ang aking Union Bank na gamit-gamit, ang aking S S na Union Bank, yan ang aking gamit na A T M. So ayan, at pakiclick na lang din ang manage para tayo ay dalhin sa pangalawang gagawin naman natin na information na ating pipill upan. Yan ang ating pinaka-importanteng gagawin na naman, yung information, ang inyong pagkatao para pagkakakilanlan ni YouTube at maipadala nyo na yon sa YouTube. So ayun guys, at ayan na ang aking wire transfer to bank account na kailangan natin gawin yan. So yung sinabi ko sa inyo, ayan, pakiclick nyo yung payment. Ayun, at na-click nyo na. So dito kayo sa add new wire transfer details, yung sa unang bilog na walang shade, yan ang inyong i-click para ma-fill upan na ninyo ang information. So guys, ganun lang kadali guys ha. Yung mga information guys, basahin nyo na lang yun, intindihin ninyong maigi. At pag naintindihan ninyong maigi, pakisagutan nyo na lang yun guys. Yun ang gagawin lang ninyo guys ha. Huwag kayong makulit, sagutan nyo lang yon at nandun na. At kung meron kayong mga dagdag na katanungan, Paki-comment nyo na lang ako sa comment section ng aking YouTube at lahat yan ay sasagutan natin, sasagutin natin ang inyong mga katanungan. So ayun guys, paki-click nyo na lang yan at andyan na lahat ng inyong gagawin para makuha na ninyo ang inyong sahod kay YouTube. Napakadali lang yan guys. Sagutan nyo lang ang lahat ng information, yung mga details sa inyong sarili para pagkakilanlan yan ni YouTube sa inyo at para maipadala na ang inyong sahod. Ayan guys, makikita naman ninyo, yan yung mga information para sa inyo. Kaya ayun guys, at kailangan masagutan nyo yan. At pag nasagutan ninyo yan, yung kulay blue na nasa baba, yung save, i-save nyo lang yun, i-click nyo lang yun para ma-save na at para maiparating na ni YouTube kay Gmail sa inyong account ang inyong sahod. So ayun guys, gawin nyo lang yan guys ha. Okay guys, mapapansin nyo dito sa mga susunod na episode ko dito, ito ang mga information na kailangan kong ingatan din. So makikita ninyo na magkakaroon ng pagbabago yung mga details ko rito dahil naka-blur siya. Hindi nyo makikita yung mga details ko dahil ibo-blur ko. Kailangan ko rin maging safe para hindi magaya o magawa pa sa mga, mga illegal na activities. Kaya kailangan ko rin proteksyonan ang aking information details. So mapapansin ninyo, ayan, naka-blur siya, hindi siya makikita. Kaya sana uh, yung mga information na dapat ninyong pilapan, yung ipinakita ko, yun lang ang inyong sasagutan, mga information details sa inyong pagkakakilanlan. Kaya ayun guys, at sana maunawaan ninyo at maintindihan ninyo na kailangan kong i-blur at para sa aking mga protection din sa aking information details.
At kapag nagawa nyo na ang lahat ng information na details na nasagutan nyo na, minutes lang agad pumunta ka sa iyong Gmail account at doon mo makikita yung isi-send ni YouTube na ang inyong
information na details na sinave o na-send mo na sa kanya ay mabilis na mare-response at bibigyan ka niya kaagad ng within five days kung kailan mo makukuha ang iyong sahod kay YouTube. Kailangan dun mo titignan sa iyong Gmail para mabilis mong makita kagad. Yan ang tatandaan ninyo sa inyong Gmail account, doon mo makikita yung send ni YouTube. Kaya napaka dali lang yan at napakabilis lang. Kaya tatandaan ninyo, panoorin ninyong maigi yung video ito para matutunan ninyo kung paano nyo makukuha ang inyong sahod kay YouTube. At magsisend si Google AdSense sa inyong Gmail account para maipakita sa inyo kung na-send niya na ba ang inyong sahod sa inyong account. At pagkatapos, pwede nyo nang i-verify sa kahit anong branches ang inyong Union Bank na A T M kung makikita na ninyo na nakalagay na ang sahod. Pero kailangan palampasin muna ninyo ang five days bago kayo mag-withdraw, dahil yun ang kailangan talaga, dapat palampasin muna ninyo ang five days. Pagkatapos, kinabukasan pwede nyo na yan i-withdraw o mag-verify kayo para makita ninyo na meron na nga kayong sahod. Ganun lang kadali ang pagkuha ng sahod kay YouTube. At panoorin nyo ang video ito hanggang sa matapos para matutunan ninyo ang lahat-lahat na information na ibinigay ko sa inyo, na itinuro ko para malaman ninyo kung paano makakuha ng sahod. At huwag ninyong kalilimutan na mag-subscribe ng aking YouTube channel at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga video na aking i-upload. At kapag meron kayong mga katanungan, pwede kayong mag-comment sa comment section sa aking YouTube para masagutan natin o maibigay ko sa inyo yung mga hindi ninyo nalalaman na information para matulungan ko rin kayo. Kaya yun, hanggang dito na lang muli at maraming maraming salamat.
At sana nakatulong ang bidyong ito sa mga hindi pa nakakasahod o sa mga gustong malaman kung paano ba makasahod kay YouTube.